Ay, grabe na ang mga katamisan sa umagang ito. Uy, talagang ano ba kinakain mo? Bigla kang tumatangkad. Tuloy-tuloy naman ang paglilibot ni na Love, Tony Pet at Arn sa Christmas Saya Dino Pasyalan sa Clark, Pampanga. Ikaw talaga.
Nakakarami ka na rin. <laughs> Ano pa nga ba ang makikita sa naturang theme park na swak puntahan ngayong Pasko? Good morning!
Napalakas? Napalakas?
Napalakas, Rhea. Medyo, good morning!
Good morning! Aba, aba.
<laughs> Ay, tulak ah.
Nakita namin yun, June!
June, anong nangyari?
Nakita namin yun, ah!
<laughs> Oh, yan na!
Nalaglag ka dun, ah!
Mukhang masaya! Masaya ang naging pagbayahe natin at mga kapuso.
Oo. Nakita niyo ba nagsasayawan yung mga dinosaurs? To the tune of dessert?
Oh, again and again. Yeah, ginagaya niya si ano, Lola ni Nora. Diba? Ayan, oh. Alam ba kung gaano kabigat yan, Kuya Tony Pet? 50 kilos daw yan yung binubuhat ng mga...
Oo, sa ating pag-research.
Oo, diba? Kawawa naman yung mga ano natin.
Galing.
Kaya nako, Correct.
Bilib ako sa kanila, bilib.
Eto, kanina, inikot natin. Siyempre pa, kasama si Arn, itong ating pagpapasyal dito, no? At gamit itong ating, ano ba tawag dito? Hindi naman mini train yan, eh, no?
Oh, parang ano na yan, eh. Anyway, part yan ng ating Jurassic Jungle Safari.
Yan! Ayan, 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 ayan.
Yan, ngayong Pasko sa weekend, syempre, perfect yan sa buong pamilya. At sinubukan nga namin yan. Tingnan nyo, umiikot yan. Six-seater yan na, ha? Six-seater yan na, <laughs> six-seater na mini train habang umaandar. May mga dinosaurs na nanghahabol.
Oo, at gusto kang sagpangin. Ayan, oh, di ba mga kapuso? Libre po ito. Libre ang mga bata pala, sorry. Libre ang mga bata 3 years old below. Okay? Hindi po advisable sa mga jaundice o mga buntis dyan. Mataas ang blood pressure at may sakit sa puso.
Mataas yung blood pressure at may sakit sa puso. Ako pala yun.
Huwag kang masyadong nagpa-fly pag may bagyo. Okay, 150 pesos per head ang bayad sa Jurassic Jungle Safari, mga kapuso. Ayan!
<laughs> Ayan.
Nakikita mo si Arnan? Tuwa-tuwa siya sa mga dinosaur at tuwang-tuwa din siya sa mga nagsasayaw ng mga dino. Oh my gosh! Eh, ang hirap-hirap ng ginagawa ng mga yan. At tapos, minsan makikita mo, nagkakasampalan sila dun sa tail nila. <laughs> Kasi mahaba movement nila. Pag nakita niyo po itong mga dino na ito, malalaki po sila, in fairness, hindi po sila mga maliliit at gumagalaw.
Oo, oo.
At may mga audio pa yan, may mga maririnig pa kayong growling. Wow, growling talaga.
Wow. Oo. Ang nakakatuwa rito, yung mga dinosaurs na yan talaga are manned and pinapagalaw yan ng mga actors.
Oo.
At ang mga actors ito, sumailalim sa workshop talaga and they went through yung tamang dinosaur movement o movement exercises para masimulate yung galaw ng dinosaur.
Yes. Movement. Yes. Sabi mo nga kanina, parang mga <laughs> nakainom, di ba?
<laughs> Oo.
Pag nagsasayaw sila, sumusuray-suray.
Sumusuray-suray sila eh. Tapos nakakagulat, sumasayaw <laughs> sila to the tune of dessert.
<laughs> Correct!
Boom! Gumagano sila, sumasayaw sila.
Parang talagang ano sila, updated sa showbiz happening. <laughs> Di ba?
Correct.
Alam na alam nila kung ano yung mga in ngayon. At syempre pa, ulitin natin kanina, Sinayaw din nila yung ating Christmas theme.
Nakakatuwa.
Of course, na inawit ni Papa Alden. O, di ba? Ang ating magmahalan tayo. Kanina pa po nila yun yung sinasayaw. At maraming salamat sa Dino Island for having us always.
Thank you very much. Merry Christmas.
Twice this year, my gosh. Tayo na to talaga.
Tama. Tama.
At sana maging ano na tayo nito.
Oo.
Maging <laughs>
Stockholder. <laughs> Maraming salamat, Tito Efren and Tita Connie Ongpauco. Welcome back home. Thank you sa shoes.
Welcome back. Oh, yo. Thank you sa shoes.
Napakaraming shoes. <laughs>
Size 6. Oh. <laughs>
I'll see you later.
Magbabalik po ng hirit.
Merry Christmas!
Kay Arne. Araw-araw, Pasko.
Sarap talaga kapag Kapaskuhan, damang-dama mo ang pagmamahalan. Ang tanging wish ko para sa akin.